Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang mga pagbigkas at gawain ni Jesus sa panahon iyon ay hindi pinanghawakan sa mga doktrina at hindi niya isinagawa ang kanyang mga gawain ayon sa gawain ng kautusan ng Lumang Tipan. Ito ay ayon sa gawain na dapat isagawa sa kapanahunan ng biyaya. Gumawa siya ayon sa gawaing kanyang inilahad, ayon sa sarili niyang plano at ayon sa kanyang ministeryo. Hindi siya gumawa ayon sa kautusan ng Lumang Tipan. Wala sa kanyang mga ginawa ang ayon sa kautusan ng Lumang Tipan. At hindi siya dumating sa gawain upang isakatuparan ang mga salita ng mga propeta. Ang bawat yugto ng gawain ng Diyos ay hindi malinaw na isinaayos upang isakatuparan ang mga hula ng mga sinaunang propeta. At hindi siya pumarito upang sumunod sa mga doktrina o kusang maunawaan ang mga hula ng mga sinaunang propeta. Gayunpaman, ang kanyang mga kilos ay hindi pumigil sa mga hula ng mga sinaunang propeta. Ni nakagulo ang mga ito sa gawain na nauna na niyang naisagawa. Ang kapansin-pansing bahagi ng kanyang gawain ay hindi ang pagsunod sa anumang doktrina at ang pagsasagawa ng mga gawain na siya mismo ang dapat nagagawa. Hindi siya isang propeta o manghuhula, kundi isang tagagawa na sa katunayan ay siyang pumarito upang isagawa ang gawaing dapat niyang gawin at upang magbukas ng bagong panahon at ipagpatuloy ang kanyang bagong gawain. Siyempre, nang dumating si Jesus upang isagawa ang kanyang gawain, isinakatuparan din niya ang karamihan sa mga salita na sinabi ng mga sinaunang propeta sa Lumang Tipan. Gayon din ang gawain ngayon ay naisakatuparan ang mga hula ng mga sinaunang propeta ng Lumang Tipan.
Ganoon lang. Hindi ko itinataas ang nanilaw na lumang almanak. Iyon lang. Sapagkat marami pang mga gawain ang nararapat kong isagawa. Marami pang mga salita ang dapat kong sabihin sa inyo. At ang gawain at mga salitang ito ay higit na mahalaga kaysa sa pagpapaliwanag ng mga talata mula sa Biblia. Dahil ang gawain katulad ng ganoon ay walang malaking kabuluhan o kahalagahan para sa inyo at hindi kayo matutulungan o mababago. Nagbabalak ako na magsagawa ng bagong gawain, hindi para maisakatuparan ang anumang talata mula sa Biblia. Kung dumating lang ang Diyos sa lupa upang isakatuparan ang mga salita ng mga sinaunang propeta sa Biblia, sa gayon, sino ang mas dakila? Ang Diyos na nagkatawang tao o ang mga sinaunang propeta? Pagkatapos ng lahat, ang mga propeta ba ang namumuno sa Diyos o ang Diyos ang namumuno sa mga propeta? Paano mo maipaliliwanag ang mga salitang ito?